Ayan, bili muna kami. Dito muna. Pabili po itong tubig. Hi guys!
Hi guys!
Pupunta po kami ngayon sa puntod ng aking anak, ang kanilang bunsong kapatid na babae, si Angela. Dahil namimiss namin.
Double yun ah.
Malapit lang po dito ang sementeryo sa bahay namin. Kaya pupunta kami ngayon. Yan guys. Guys, andito na kami sa puntod ng aking anak. Bali, dalawa sila nandyan, yung tatay ko tsaka si Angela. Uh, bali, wala pa siyang lapida kasi three, three months daw magkakaroon uh, nung pinagawa namin yung lapida. So, hopefully by next month, nandyan na siya. Meron na silang lapida. Ayan.
Friendship, aalis na kami kahit dahil uh, papasok pa yung panganay.
Bye-bye, Hati na lang kayo ng Hati na lang kayo dyan, ha.
Ayan, bye-bye na, tatay. Bye-bye, Gina. Love you, love you.
Ay, no.
Hmm, ayan, bye.
Bye-bye.
Ayun na, dumaan na siya. Dumaan yung butterfly, guys. Dumaan siya. Paalam.
Si Gila yun eh.
Uwi na kami.
Meme, Gila yan.
Bye-bye.
One, two, three, four, Ay, yun oh.
Yan, butterfly. Yan, lumapit siya, guys. Lumapit yung butterfly na puti. Hi! Yan siya, guys. Oh. Lumapit sa akin, butterfly. Yan. Sunod ng sunod yung butterfly. Na white.
<clears throat> Hmm, lakad. Hindi ko alam kung maglalakad kami or susunduin kami ng asawa ko.
Dami na to.
Ayun yung school ni Christoph.
Di ba?
Ito yung simbahan namin guys. At um, magkakaroon ng bagong, panibagong simbahan. Maggagawa. Gagawa ng bagong simbahan dito. Ayan, nag, uh, ano sila. Diyan ako ikinasal. Hop! May ano nga sasakyan. May sasakyan.
Kristong Hari. Hello guys.
Ayan guys.
You guys.
Sasakay kami ng tricycle dahil patapos yung ginagawa ng asawa ko. Dapat sinusundo na kami ngayon. Hi guys. Say goodbye na.
Goodbye.
Thank you for watching guys.
Na?
Uuwi na kami.
Yan na tricycle.
Say bye na.
Tricycle.
Bye guys.
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Hello guys. Bye guys.
Ayun na si Dada.
Thanks for watching.
Da! Da!
<laughs> Ayan pala.
Ito lang makasakay.
Yung asawa ko andyan. Ayan, nakita namin yung asawa ko guys.
Kung nakita.
Kita namin, makakasakay kami ng motor. Kasi dapat sakay kami ng tricycle. Ayan na. Kita namin.
Banana. Wait a minute.
Uuwi na kami guys.
Dito ka sa likod, Jack, sa likod.
Wait lang.
Thank me. Thank you. Hi.
Uwi na kami guys. Sige na. Ito, ito.
Pasakay na si Jack.
Ay. Ayan guys. Kita pa namin siya. Hindi ka nag-reply. Nag-text ako. Wait lang guys.
Baka
Yan. Makalibre kami ng pamasahe. Uwi na kami. Thank you, thank you so much for watching. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.